Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew T V. Una sa lahat, maraming salamat sa lahat ng nanood at nag-subscribe. Ayan, meron na po akong subscribers na one point seven thousand. <laughs> Almost na two K. Malapit na mag two K. At maraming salamat din sa mga nanood dahil, uh, tumaas ang aking views. Siyempre, malaking tulong na yan para sa akin. So ngayon, ang bigyan natin ng pansin ay <clears throat> itong pambabastos daw ni Uh, Miss Anne Jakrajutatip, ang owner ng Miss Universe, Miss Universe owner. Kasi nga, <clears throat> pagkatapos ng contest ng Miss Universe, uh, nagpunta sila sa Mexico na kung saan uh, dinala niya yung, yung mga nanalo at saka yung ibang hindi nanalo at kasama na doon si Michelle Dee, ang ating uh, contestant, pambato ng Pilipinas sa Miss Universe. So kahit hindi siya nanalo kasi nasa top ten siya, nabilang sa top ten, so sinama siya doon para mag-promote sa susunod na Miss Universe. So ganito ang eksena. So nung nasa pag-interview na sila at nasa uh, pa-picture-picture, itong si Miss Anne uh, Jakrajutatip ay nagbitaw ng mga salita na ito ay hindi, um, hindi ayon or hindi ikinatuwa ng mga Pilipino, ng mga fans ni uh, Michelle Dee. So ang nangyari, ang sinabi kasi ng uh, may-ari ng Miss Universe ay sabi niya na uh, y- yung kanyang sabi niya, uh, sino ba ang uh, sino ba ang nagsabi na hindi maka, hindi makapag-move on ang Thailand at Philippines? Kasi yung sinabi niya, Kaibok, Kaibok, uh, Thailand, uh, move on, cannot move on. So, yung iba-iba kasi interpretasyon. Ako naman, uh, nakainti, nakakaintindi ako ng konti ng Thai. Tapos yung aking anak ay nagpatulog din ako. So, yung sinabi na Kaibok, meaning who said, sino ang salita na ang Thailand at saka ang Philippines hindi makapag-move on. So, yun ang pagkakaintindi namin sa sinabi ni Miss Anne. So, si Michelle naman, ito kasi yung problema. Marunong siya mag-Ingles, bakit hindi siya nag-Ingles? So, ngayon, ang mukha ni Michelle ay syempre parang sad siya. Uh, unang-una, parang nafe-feel na nga siya na dinaya siya doon sa contest na yon. So, hanggang dito pa ba naman ay dadayain pa rin siya sa interview. So, medyo hindi maganda yung kanyang mukha. Pero ang sinabi naman doon nung tagahawak ng kamera, ang sabi niya na Okay, so ipaparinig ko sa inyo kung ano yung sinabi niya, ah, ni Miss Anne. Ah, ayon sa pagkakaintindi ko ay medyo iba doon sa pagkakaintindi ng ibang Pinoy. O, ito, pakinggan nga natin.
ใครบอกฟิลิปปินส์ใครบอกไทยแลนด์ They cannot move
Okay, oh. So, dito, uh, Kaibok Philippines, Kaibok Thailand cannot move on. So, yung ibig sabihin ng Kaibok, sino ang nagsabi na ang Thailand at ang Philippines ay hindi makapag-move on? Yun ang sinabi niya. Na sino nagsasabi na ang Thailand, sino nagsasabi na ang Philippines ay hindi makapag-move on? So, ang sabi niya, kung uh, yun na nga, gagawa siya ng kanta, yung title na uh, Can't Move On, para lahat makapag-move on. Tapos, sinabi pa niya ulit na uh, para makapag-move on daw ang isang tao ay bumili na lang siya ng gamot para inumin at nang makapag-move on at saka makatulog. Yun ang sinabi niya.
on.
จิ้น แม่ จิ้น เขาคู่ จิ้ นกัน
Cannot move on. I will I will release the
Oh, kuko, kuko jinkan, kuko jinkan, meaning pareho silang dalawa. Uh, they are the same. Kasi ang Thailand nga ay gusto din nilang makakuha ng crown. At saka ang Philippines ay syempre silang lahat doon ay gusto. Kasi sa kanila maraming nanghihinayang, kahit yung mga mga Thai mismo, nanghihinayang sila sa kanilang kandidata na si Anntonia Porsild na hindi siya nanalo. So, ganun din yung reaction ng mga tao na bakit ganun hindi nanalo, na magaling ka naman, maganda ka naman. So, si ano din, si Antonia, hindi din siya makapag-move on dahil hindi din niya nakuha yung corona, 'di ba? Sa video ko na nung tinawag na ang and the winner is uh, Miss Nicaragua Universe, 'di ba? Hindi nga yumakap si uh, Antonia sa uh, bagkus ito ay nagpunta kay Michelle Dee doon at nagyakapan sila. 'Yun ang uh, last video ko na in-upload. So dito sa kay Miss Anne uh, Jakrajutatip, siguro meron lang mga understanding. Baka hindi talaga ganon ang ibig sabihin niya. Kaya lang, hindi nga naintindihan ni Michelle kasi Thai nga yung sinabi sa kanya. Ang problema lang dito, ang medyo mali ni ano ni Miss Anne ay sinabi niya in Thai. Dapat sinabi niya in English para naintindihan ng lahat. O, pakinggan muna natin.
song Cannot Move On.
เออ แม่จะปล่อยเพลงแล้วนะ Cannot Move On
Cannot Move On. จะปล่อย เพลง แล้วเดี๋ยวแม่ ก็ปล่อย
Mm, yun na, oh, so, na, tampeng, uh, peng, meaning song, nga cannot move on para marinig. So, uh, siguro sa lahat ng nagmamay-ari ng Miss Universe mali, maliban sa kanya before, parang hindi naman yata niya sinabi ng gano'n kasi English nga sila noon. So, patuloy pa natin.
อีกอันหนึ่งเออ ยังไม่ได้เดี๋ยวแม่เอางี้แล้วกันเดี๋ยวแม่ปล่อยยาน้ำแก้ไอ Cannot Move On
เลิศ
Mm, okay.
So, si Michelle naman dito, panay yung kanyang maraming salamat, maraming salamat. Kasi nga, wala na siyang naintindihan. At saka yung susunod na sinabi ni Miss Ann naman, sabi niya na, uh, bumili na lang ng gamot na yeah, yeah, para makapag-move on. So, yun yung kanyang sinabi. Uh, hindi niya alam na si Michelle ay iba na yung kanyang nararamdaman sa, uh, sa uh, feeling ni Michelle ay talagang dinadown na siya, binabastos na siya.
หรือว่าเอาอย่างนี้ละกันยาน้ำให้เอายาแบบยาแก้ move on แล้วกันไป
Mm, yeah, ka move.
ยาแก้ move on
กินเสร็จ ปุ๊บเธอ จะได้บอกว่า
Mm. Yaga move on, meaning medicine, gamot para makapag-move on ang isang tao.
โอ้โล่งๆแล้วเดินหน้ากันสักที เออการแข่งขันที่การแข่งขันมัน อยู่ที่
เออ เลิศ
Okay, so we say kangkinkan, meaning ang, ang nangyaring pa-contest ay merong mga judges. So, kahit pa man gusto natin gaano kagaling ang ating contestant, nasa mga kamay ng mga judges pa rin yon. So, kagaya nga nung sinabi ng isang judge na si Mario Bautista, na sa kanya, ten yung binigay niya kay Michelle. So, kahit pa ten yung kanyang binigay, yung ibang judges ay nagbigay lang ng six, wala pa rin. Baliwala pa rin, pa rin yung kanyang ten points na binigay. So, yun ang nangyari. Kaya, kaya nga, um, ngayon, marami pang hindi makapag-move on tayo, hindi pa tayo makapag-move on kasi sinasabi natin sayang na hindi si Michelle nakapasok sa top ten. So, yung mga ganitong pangyayari ay maiwasan sana kung uh, clear ang pagkasa ang pagkakasabi ni Miss Ann at saka in English na hindi siya nag-Thai. Kasi nga, uh, parang, ano tawag dito, uh, hin, hin, parang unethical, unethical yung ginawa kasi nga, nandun si Michelle na isang Filipino na hindi nakaintindi ng Thai, tapos siya nakikipag-usap siya doon sa Thai at nagsasalita siya ng Thai. At paulit-ulit niyang sinasabi ang salitang move on. Siguro, naisip ni Michelle at saka ng ibang mga tao na yung pinagsasabihan ng cannot move on, move on ay si Michelle lang. Sila din, hindi rin sila makapag-move on kasi hindi nanalo yung kanilang kandidata. Okay.
นะคะมันต้อง
So,
เออ โอเค
เคารพ แข่งขันมัน อยู่ที่กรรมการมันไม่ใช่ว่าอยู่ที่เราซื้อมาแล้วโกงให้ใครนะคะ
okay. Okay, so dito sa sinasabi niya na ang pa, ang Miss Universe ay isang pa-contest na merong mga judges na kan kin kan na may kanin and then there uh, kung sabi nila kung meaning cheating. So hindi, hindi nila hindi daw niya hawak yung mga judges kasi yung pa-contest na yan ay meron mga judges na sila ang pipili kung sino ang gusto nilang maging Miss Universe. So wala daw sa kanya. So dapat mag-move on na silang dalawa, ang Philippines at saka Thailand. So hindi lang po sinisiraan si Michelle kundi <laughs> kasali rin sa kanila kasi yung iba ay hindi rin makapag-move on.
เออ
Okay.
แม่บอกแล้วนะ ยาแก้ move on เตรียมเลย
Ah.
แค่ มุกออนก็ คือกินเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวปะ Universe ให้
เจ เค เอ็น นะคะ <laughs> เลิศ อยากแก move on ตา Universe
Beautiful.
Michelle Visible
เขาเรียกว่าเท่มาก
เท่มาก
Mm, okay. So, yun na nga, nilapitan niya si Michelle at saka si Michelle lumapit din sa kanya at uh, yinakap niya at saka may pa, ano pa, beso-beso. So, siguro pang palubag loob doon damdamin kasi nga nakita niya sa mukha ni Michelle na awkward na talaga yung kanyang smile kasi nga hindi niya naintindihan. Sana naintindihan niya yon. Sana may translator, sana in English din niya para hindi naman gano'n ang, ang mukha ni Michelle. Tapos, uh, si, sinabi pa ni ano ni Miss Anna, uh, Michelle is beautiful. Tapos sabi naman nung nagvi-video na Michelle, si Michelle ay cool lang. Siyempre cool lang talaga siya kasi nga meron siyang dignidad at uh, isa siyang mabuting tao na mapagmahal. So, yun lang po. Sana ay uh, mag-move on na tayo. Uh, kung hindi tayo makapag-move on, walang mangyayari sa ating buhay. So, yun lang. Maraming salamat. Bye-bye.